Magandang gabi mga taga Luzon at Visayas, Mindanao. Maupay gabi mga kawaray. Ngayong gabi meron po tayong panonoodin mga nakakatakot na video. At credit po ito kay Goosebumps. So tara na po. Panoorin na po natin. Wala naman po tayong inaantay pang iba. <laughs> Okay, panoorin na po natin. Tara na.
Janitor's Fear. Isipin mo, nagtatrabaho ka bilang isang janitor sa isang facility na haunted. Ano ang gagawin mo? Ginagawa mo lang ang trabaho mo tapos biglang may magpaparamdam sa'yo. Ganito ang nangyari sa katrabaho ng nanay ni Hannah at ito ang navideohan niyang naging encounter niya. Sa pagpasok ng janitor sa isang bakanteng kwarto, makikita mong walang tao doon. Nang maitutok niya ang camera sa high chair kung saan may nakapatong na baby doll, bigla na lang itong gumalaw at humarap sa kanan.
Ooh!
Wala kang makikitang naggagalaw nito at bukod doon
Pansin niyo po yun? Oh, umikot po yung ano, yung, yung doll, yung manika. Galing ng manika, umikot, creepy oh. Creepy na itsura ng manika. Pansin niyo po yun? Galaw ng ano ng baby doll. Creepy. <laughs>
sa pagpasok ng janitor sa isang bakanteng kwarto, makikita mong walang tao doon. Nang maitutok niya ang camera sa high chair kung saan may nakapatong na baby doll, bigla na lang itong gumalaw at humarap sa kanan.
Oh.
Wala kang makikitang naggagalaw nito at bukod doon ay tahimik ang kwarto na lalong nakakapagpakaba sa lugar.
Pansin niyo. <laughs> Umikot. <laughs> Ooh.
Pagkatapos nga ng nangyari ay napaalis na lang ang janitor sa kwarto.
<laughs>
Ito ba ay isang eksena ng kababalaghan o gawa-gawa lamang?
Umikot bigla eh, oh.
Ikaw na ang humusga.
<laughs>
Baby Room. Ang videong ito ay kuha ng C C T V sa loob ng kwarto ng baby ng isang TikToker. Ito ay kuha noong November seven, twenty twenty-one. Lagpas alas onse na ng gabi. Natutulog lang ang kanyang anak nang may mapansin siyang paggalaw sa ilalim ng crib ng baby.
Ooh. May gumalaw. Ano yan? <laughs> Walang tao, walang humihila, oh. Tsaka wala ring makikitang tali, oh. Creepy nung bagay na yan, ah. Ano kaya yan? Box? Pasensya na po kayo sa speaker ko. Ang pangit parang speaker ko. Wala pa kasi ako ano, pambiling maganda-gandang speaker. <laughs> Nag-iipon po tayo. Hmm. Takot to.
Makikita mo ang isang toy car na unti-unting gumulong palabas sa ilalim ng crib.
Oh.
Bahagya pa itong huminto at biglang bumilis ang paggulong nito na tinamaan pa nito ang plastic box. Agad namang pinuntahan ng ina ang kwarto ng bata at sinilip pa niya kung may maaaring magpagalaw ng laruan na yon mula sa ilalim ng crib.
Buti alerto yung nanay, no?
Pero wala naman siyang nakita. Is this a work of a ghost or is it something else? Hangout Spot. Sa susunod na videong mapapanood ninyo, ito ay kuha ng C C T V sa isang resto bar na may pangalang Kubo ni Lola sa Valenzuela City. Ang sabi ng mga staff dito ay matagal na daw silang may nararamdaman sa resto bar na ito at isang beses, ito ay nahagip ng kanilang camera.
Hmm.
Makikita mo ang isang grupo ng mga kalalakihan na chill na chill lang na nagkukwentuhan sa isang lamesa.
Gumalaw yung ano. Gumalaw yung upuan.
Tingnan mabuti ang upuan na nasa kanan ng kabilang itim na lamesa.
Ah. Creepy ng upuan na yun, no?
Ito ay kusa na lang gumalaw papunta sa kanila.
Gumalaw, oh. Gumalaw.
Pagkatapos ng nangyari ay nagkatinginan na lang ang iba sa kanila at idinaan na nga lang sa biro ang nasaksihan nila.
<laughs>
Ang nakakapagtaka lalo dito ay makikita mong puro bato ang kinalalagyan ng upuan at kapansin-pansin din na wala ding hangin ng mga oras na yon.
Oo nga, ang hirap. Hirap gumalaw yan. Kaya puro, puro bato eh.
Kaya kung anuman ang nagpagalaw dito ay kinakailangan ng matinding puwersa.
Gumalaw talaga yung upuan.
Siguro ay natuwa ang multo sa kwentuhan nila, kaya naisipan itong makisama sa hangout ng barkada.
<laughs> Nakisalo ah. <laughs>
Ngunit ano sa tingin nyo? Multo ba ito o maaring nagkataon lang?
Hmm.
Sa kubo ni Lola, kahit sino o ano kaman, sama ka, chill-chill lang. The Cradle. Nagkagulo ang mga magkakapitbahay isang gabi dahil sa kakaibang pangyayari sa loob ng isang bahay.
Hmm.
Kusog kay pa oh. Sabyog, ay yati na nindog akong balibo.
Ah. Dito sa Pilipinas,
Oh. Naniunaw.
Bisaya eh. Hmm. Oh, gumagalaw yung du duyan, walang tao sa loob.
Ginoo ko. Yung tao dira do. Asa andot?
Oh. Yung duyan gumagalaw.
Kanina ra na mo.
Oh.
Kung kinsa man ka hawa dira. Bijoya, bijoya.
Oh.
Te na kay say date.
Takot ang gu yung ano, yung duyan.
Kuya nuni awang doyan kanuni. Nagtabyog-tabyog.
Wala namang ano eh, wala namang nagpapagalaw eh.
Ganina ra ko na udto.
At hindi lang basta gumagalaw, ah, talagang ano, malakas eh, oh.
Dili na sa hangin oy. Ganina ra na. Wala di pasiga ang tuga. Gipalong.
Kung hangin lang yan, hindi makapagalaw ng ganyang kalakas.
Oh, oh. Oh, niunaw oh. Ay, wala, wala.
Kung hangin lang.
Wala.
Hindi kayang pagalawin ng ganong kalakas yun ng hangin.
Ay, ganiha, oy, wala, oy. Wala, ya, wala lagi ya. Anak kay siya, oh. Dili, oy.
Ito. <laughs>
Gogo.
Nang buksan ng lalaki ang pinto ng bahay, makikita mo ang duyan sa loob nito na mag-isa lang gumagalaw. Makikita mo din na walang tao sa loob na maaaring magpagalaw nito.
Mm.
At kung titignan mong mabuti, ang lakas ng paggalaw ng duyan ay hindi nagbabago sa buong video.
Oo nga.
Maliban na lang nung sipain ng isang lalaki ang duyan. Kagagawan ba ito ng espiritu sa bahay na yon at sadyang gusto lang ng kaluluwa ang paggamit sa duyan? O ito ay gawa-gawa lamang? Katulad ng lagi kong sinasabi, ikaw na ang magpasya. Ikaw na ang bahalang humusga. Sana thing unknown. Ang unang entry sa ating video ay sinend ni Ka-Goosebumps Joyce Diaz Mendoza from Dubai. Nagboblower daw siya ng buhok kasama ang kanyang anak nang na-capture niya ang chilling video na ito.
Nakita niyo ba yun?
Tuwang-tuwa yung bata, oh. Tuwang-tuwa yung bata.
Isang maputlang mukha at mga matang maiitim ang paligid ang makikitang nakatitig sa kanila. Ang creepy face na ito ay nagre-reflect umano sa isang salamin na pagmamay-ari ni Joyce. Suriing mabuti kung may kakaiba sa salamin. Ito ay mukhang normal na salamin lamang na makikita sa kahit saan. Ito kaya ay may portal sa ibang dimensyon? Ayon kay Joyce, patawa-tawa lang daw umano siya pero ang totoo, sobrang creepy na ng kanyang nararamdaman sapagkat ang mukha ay nakatitig lamang. Ano kaya ito? Heto pa ang isang video na ipinadala naman ng isa pa nating viewer na si Alexter Dome.
Oh. Eh, yung mga mukha dun, oh. Yung mga mukha dun, kaya lang hindi lang klaro.
Makikita ang tatlong kababaihan na sumasayaw and just having a good time.
Oo, pa nga mga nasayaw niyo, mga iday. <laughs>
Nung bigla na lang may sumilip na pang-apat na entity. Ano kaya ang mga entity na nagpapakita sa kanila? Kung ano man ito, nais ko lang sabihin na mag-ingat kayo lagi mga ka-goosebumps. Peekaboo! Isang security guard sa Mexico ang nakakuha ng footage na inyong mapapanood. Ito ay pinost niya sa Reddit under the username responsible A D eight three three six. Ayon sa security guard na ito, madalas daw siyang nakakarinig ng noises tuwing gabi at ito ang kanyang nakuha nang nagpasya siyang hanapin ang source ng tunog. Panooring mabuti at huwag kukurap.
Está bastante oscuro, ¿no? Es que se escuchó a alguien. ¡Su puta madre! ¡Su
Ano yun? Parang may sumilip eh. Parang may sumilip. Parang may sumilip.
Nakita niyo ba yon? Isang mukha o isang korte ng mukha ang mabilis na sumilip sa gilid ng air conditioner. Ito ay nahagip lamang ng camera
Oo. Yan oh. Ano man. Sumilip siya eh, oh. Pero hindi siya ano, hindi siya ma talagang klaro kasi malabo eh. Sa siguro sa wala naman siya kasi dalang flashlight na ano. Wala akong napansin may dala siyang flashlight eh. Kaya madilim, hindi siya masyadong maaninag. Pero kita mo naman yung ano, yung ito yung kulay puti na yan. Tapang ng security guard ah. Hinanap pa niya eh.
pero halatang ito ay napansin agad ng security guard sapagkat dali-dali niya itong hinanap.
Hinanap pa ng ano, hinanap ng gwardiya eh.
Ano nga ba ang entity na ito?
Yan oh.
Ayon sa ilang commenters, medyo suspicious daw na hindi niya finifilm ang air conditioner mismo. May ilan naman na nagsasabi na kapansin-pansin daw na walang makikitang paa.
Oh, may flashlight siya, kaya lang hindi ano, hindi niya na ano ng flashlight.
Ano sa tingin niyo mga ka-goosebumps? Ito kaya ay ghost caught on tape?
Hindi niya na ilawan.
Kayo na ang humusga.
Nasa ba yung tutok ng flashlight nasa baba?
Not alone. Pangalawa sa ating list ay galing sa YouTuber Full Gunner.
Pangit talagang tunog ng ano ko, <laughs> speaker.
Sa video na ito, isa na namang footage sa alleged haunted house na ipinost ni Full Gunner.
Pasensya na po kayo sa speaker ko.
Isang exploration gone wrong ang tila nangyari sapagkat hindi daw kumakalma ang paranormal activity sa bahay na ito. Ayon kay Full Gunner, isang gabi daw nang ito ay kanyang na-film at hanggang ngayon binabagabag pa rin ang kanyang isipan dahil sa kanyang nakita.
Y estoy tratando de acomodar el teléfono con mi linterna con una mano para tener la otra mano libre, pero no, no puedo. Para que esté iluminado en todo momento. Disculpen. Está cerrada la puerta. Se escucharon voces.
Dilim. <laughs> Pati ako natatakot dun. Takot na kasi yung nag-explore eh.
Hola.
<laughs> Pati tuloy ako nadadamay. <laughs> Uh, uh, may sumilip. <laughs> May sumilip.
Habang dahan-dahan na umaabante si Full Gunner, makikitang bigla na lang ito napatalon dahil
Oh. Ayan po oh. Haba ng buhok oh. Creepy ng itsura oh. Sinisilip siya eh, no. <laughs> Imbis na siya ano, sumilip, siya sinisilip eh.
sa isang mukha na tahimik na nakatitig sa kanya.
Oh.
At hindi dyan nagtatapos ang lahat, sapagkat makalipas lamang ang ilang minuto, nangyari ito.
Katakot. <laughs>
Hola. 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 Oh. No.
Bakit kaya ano sa ibang bansa ano, ang creepy ng ano, loob ng bahay? Lalo yung mga abandon na.
Oh, Dios mío. Ahí está parado.
Gaya niya no.
Lo que sea que sea, ahí está parado. Mis chanclas.
Ahí sigue parado. ¿Qué pedo con eso?
Ano ang sa tingin ninyo mga ka-goosebumps? Ito kaya ay isang real ghost encounter or isa lang itong elaborate hoax?
Uh, takot yung tsura, oh. <laughs>
True crime. The Watts Family, isang pamilyang nasira at nawala dahil sa isang affair. Si Chris Watts ay isang perfect dad kung tawagin sa social media, pero sa likod ng tawanan at kasiyahan, unti-unti na pala niyang sinisira ang kanyang pamilya. August sixteen, two thousand eighteen ang binawian niya ng buhay ang kanyang buntis na asawa na si Shannon Watts sa pamamagitan ng pagsakal dito.
Uh,
He also smothered her two daughters to death na sila Bella Marie, apat na taong gulang, at Celeste Catherine, also known as Cece, tatlong taong gulang.
ako naman, ah, napanghinayang naman.
Although ngayon ay nakakulong na si Chris ng panghabang buhay, ang dating tahanan ng Watts family sa Frederick, Colorado ay patuloy pa rin daw pinamamahayan ng spirit ng mga yumaong family ni Chris.
Napanghinayang nakapanlumo. Kasi buntis yun eh. For sure may baby ng ano yun eh. Dun sa sinapupunan ng babae.
Ayon sa mga kapitbahay, may nakikita daw silang silhouette ng isang babae na palakad-lakad sa loob at ang ilaw daw ay patay sindi.
Nasama sa ano, pagpatay. Uh,
Ang susunod na mga video ay mga sequence of recordings na nakuha ng K nine unit at search team nang inimbestigahan nila ang bahay ng Watts family. Ito ay naganap bago pa man umamin si Chris sa kanyang ginawang krimen at bago pa man natagpuan ang mga katawan ng mag-iina. Ang K nine unit at search team ay naghahanap ng clues at leads at that time para mahanap ang nawawalang mag-iina. May mga suot silang body cam at ito ang kanilang nakuha.
That's interesting. That's interesting. Taking out that's
Narinig niyo ba yun?
that's interesting. That's interesting. Taking out that's
Pagpasok pa lamang ng K nine unit ay may narinig na agad silang out of place na boses.
uh, may nagsalita.
Kahit ang search team ay di makapaniwala sa kanilang narinig. Hindi lamang yan, sapagkat pag-akyat ng K nine unit sa second floor ay mas naging kakilakilabot pa ang mga recordings na kanilang nakuha. Habang naghahanap ng clue ang search team sa isang kwarto, may na-record silang tawa ng isang bata. Pakinggang mabuti.
that's you. Well, there's plenty of first aiders here. Here.
Uh.
Yes. Yeah.
Ki.
Oh my gosh. What in the world is that? Wow. Definitely scent coming out of there. Yeah.
Ayon sa isang comment, kung mapapansin daw, tila naipit daw ang vocal cord nung sinabi ang mga salitang ito. Ito kaya ay espiritu ni Shannon, ang asawa ni Chris na kanyang sinakal?
So, may bumulong.
Here's a pair of her.
Ito ang pinaka-solid evidence na nakuha ng body cam.
Smells like cleaning, doesn't it? Uh-huh.
Nakita niyo ba yun? Tila isang silhouette ng bata ang makikitang tumatakbo pababa ng staircase. Ito kaya ay espiritu ng mga bata or ito ay isang optical illusion lamang? Kayo na ang humusga. Bago matapos ang lahat, kung ito man nga ay mga spirits ng mga biktima ng tragic event na ito, lahat kami dito sa Goosebumps Top five ay nananalangin na naway makapagpahinga na ang mga kaluluwang ito. Sana.
Okay. Tapos na po natin yung ano, yung pinapanood natin mga nakakatakot na video. Nag-enjoy po ba kayo? <laughs> Uh, maraming salamat nga pa po doon sa po pala. Nabubulol na naman ako. Doon sa mga nanood at sa doon sa hindi pa nakapanood, panoorin nyo po. At paki-likes na rin po. Paki-likes and paki-subscribe na rin po ng channel ko. Oh, shout out po sa inyo mga kawaray. At sa inyo rin po taga Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre wag po natin kalilimutan ang ating mga O F W na nagkalat sa bawat sulok ng mundo. At saan man po kayo panig ng mundo nandoon, eh sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Okay, kita-kita po ulit tayo sa sunod pong mga i-upload na video. Muli, maraming maraming salamat po.